O, inila na yung lona rito. Yung nasa likod nito, Makati na. Massive clearing operation ang kinasa. Kasama natin ang District one to three, four, five, six ng Engineering Department, D P S Q R T. Kasama rin natin Demolition Team. Kasama natin syempre headed by the fearless Engineer Bulanon. Pagka dito tayo dumaan, eh malamang Sovel Rojas Street ang uh, babakbakan kung saan tayo binato dati. Ito ang uh, lugar na talagang uh, pumapalag eh, no? Kaya talagang District six, District five, District five na ata to, hindi ako sure. Oh, District five, District five. Ito nga tinutuntungan natin, ito ang truck ng Demolition Team. Kasama natin syempre si Boss Juancho Fernandino, ang ating foreman. At uh, pagka demolition team ang kasama natin, asahan nyo na na pagde-demolish yung uh, karami kalimitan na ginagawa natin. Syempre. Ito ay August uh, twenty-five coverage ng aking tao. Alam nyo naman na nagbo-voice over lang tayo rito dahil uh, uh, gusto ko mabigyan kayo ng maraming uh, coverages ng iba't ibang departamento para nang sa ganun eh makapag-cover tayo sa iba, no? Kasi kung mag-stay, mag, kung mag-i-stick lang ako sa isang departamento, eh sayang naman yung mga iba na kasama, kasama din natin nag-ooperate. Kaya pagpasensyaan nyo na kung meron tayong konting late na upload dahil sa dami ng volume ng uh, ini-edit natin dahil syempre nagsushoot din ako sa labas sa Manila Team Hawkers, tapos yung kasamahan natin nagsushoot din sa demolition at uh, pinapalakad ko rin siya sa iba. Kaya medyo may late na upload yung ginagawa natin. Pero bago pa rin naman yan, no? Mga ilang araw lang, pagpasensyahan nyo na. Kaya ang gusto ko lang talaga makapag-cover sa iba't ibang departamento para ma maipakita sa inyo, para mapanood ninyo kung ano yung mga mga kaganapan dito sa Kamaynilaan, no? Meron din tayong walk tour na channel, Virtual Scenes T V, para doon sa mga gustong makapunta sa mga lugar-lugar na na wino-walk tour natin, eh puntahan nyo lang yung Virtual Scenes T V. So atin din yon. So meron din tayong tao ron na nagsushoot ng uh, iba't ibang lugar sa Luzon muna, no?
Zobel Roxas Street. Q R T yung kasama natin sa unahan. At ang mukhang titirahin ito ah. Itong mga tindahan dito. Oh. Kayo na. May bumaba na isa. Bumaba na pala sila Alvin. Ay, hinila na itong uh, ano, itong kariton. Di natin malaman kung street dweller o o ano ba eh, baba muna nga tayo. Hindi natin malaman kung street dweller ba ito o vendor eh. Nakakuha na si ate rito. Again, ito na ang T F R O o Task Force Against Road Obstruction. Ito ay utos ng D I L G o ang national, binaba sa mga L G U, binaba sa department heads ng clearing operation, at ito na tayo, implementation, para malinaw. Itong ginagawa natin is coverage para sa mga clearing operation. Wala naman tayong kinakampihan dito. So usually, uh, pagka may mga ganitong clearing operation, eh, hindi pa nalalaman ng bawat tao na nakasakay sa truck kung saan, no? Dahil minsan eh, may nagchuchuchu, merong uh, whistleblower o merong nagtitipster, no? Galing na rin sa, sa atin na rin siguro, o pwedeng sa iba, nalalaman nila. Pero syempre, hindi naman tayo, syempre alam naman natin yan, matik. So sa, sa karamihan talaga, hindi talaga maiiwasan yung ganyan, no? Yung merong isang uh, nagtitip, no? Galing pa mismo sa loob. Pero although hindi naman tayo sure, pero syempre ganun na din yan, no? O marahil, pwede rin na nakikita nila yung clearing operation, <laughs> nararamdaman nila. Kaya nakakapagligpit sila. Pero syempre, imposible na yun, di ba? O, inila na yung lona rito. Ah, ibang engineering na to. Oh. Medyo marami-rami na tayo rito, naglalakad na yung iba. Yung iba nasa unahan na.
Nagkakabakbakan na rito. Ops, uh, sakay daw tayo. Sakay daw tayo. Mukhang uh, magta-transfer tayo sa unahan, sa unahan. Dahil uh, marami na sila rito. Ito ang uh, massive clearing operation, eh, kailangan mabilis. Dahil yung iba eh, nasa unahan na, yung iba nasa gitna, yung iba nasa likuran. Dito tayo. May iba kasi mga nagmumura pa eh. Pagkapaalis na tayo eh. Malimit na malimit yung mga ganitong pagkakataon, yung pagkapaalis ka na eh, may meron nagmumura. Eh yun naman okay lang sa clearing team, no? For as long na hindi pisikalan ang datingan. Pero kung uh, uh, mura-mura, medyo sanay na ang mga clearing dyan. Ganun talaga eh, no? Hindi talaga maiiwasan. Minsan may namamato pa nga, no? Minsan may bina- binabato pa tayo ng mga plastic bottle. Although mga plastic bottle lang naman. Hindi naman talaga yung mga totally babasagin. Ito ang buong kahabaan ng Zobel Roxas. Ito ang boundary ng Temacats at ng uh, Maynila o Makati at uh, Maynila. So medyo sa unahan tayo dahil yung iba nasa likuran eh. Eh pagka ganun magsisiksikan lang tayo, baka <laughs> lalo lang walang makakuha. Ito na yung mga junk shop kung saan tayo binato. Buti na lang sa braso lang tayo tinamaan. Mga matatapang ang mga tao dyan talaga, palaban. Dahil yung araw na yun, parang kung di ako nagkakamali, last two years ago. Eh talagang uh, bugbugan at bakbakan, no? Siyempre, hindi naman papadaig ang demolition team dyan. At uh, niresbakan yan. Kasama na natin ang Smart Police. Ngayon, parang, uh, parang wala akong nakitang Smart Police na kasama natin. Ayun, eh, naghahakotan na sila rito. Ito, matraffic talaga rito. Dito sa Zobel Roxas Street na to, matraffic talaga rito. Dahil lalo na pagka mayroong pumarada dyan ng malalaking truck galing sa mga junk shop. Tuwing hapon, marami nagre-report sa atin tuwing hapon, meron daw ganun, natatraffic sila rito. M T P B, may kasama pala tayo. Kung di ako nagkakamali, nasa unahan na sila, no?
Pagka may mga massive clearing operation, laging nauuna ang M T P P kasi sila yung uh, mabilis maghakot at uh, mabilis mag-tow ng sasakyan at mabilis magbuhat ng mga motor, ilalagay nila sa truck nila. Dahil pagka nauna tayo, eh makakatakas na yung mga yun. Kaya usually nauuna ang mga M T P P saka yung mga towing services gaya ng Metal Gear. Metal Gear, Metal Gear nga pala yung accredited ah, na towing services dito sa Metro Manila. Kaya sila at sila lang yung uh, pwedeng tawagan. It's either towing, uh, it's either uh, clearing operation o magpapatow ka ng sasakyan mo. Halimbawa nasiraan, o Metal Gear yung tatawagan within Metro Manila dahil sila yung accredited. Not unless yung mga private siguro. Private na towing services. Hoy, baba. Ay, babakbakan to. Marami ring obstruction dito, basura o mga kagamitan na nakahalambara sa bangketa, no? Ito, kinanana nila Eric. Kung di ako nagkakamali, etong part na to, ah, Maynila pa rin. Pero yung nasa likod nito, Makati na. Kaya sa pagkakaalam ko, dalawa ang pwedeng i-address nito mga to. It's either Makati at uh, Maynila. Dahil kay hilera nito yung junk shop eh, no? So yung junk shop, nakatungtong sa yung likod nila, Maynila, pero yung harapan nila, Makati. Kaya karamihan ng mga tao nila, mga tiga Makati. Ay, tumapon, grabe oh. Mga drum, usually, mga nasa labas ng bahay yan, no? Hindi yan nasa loob. Nasa bangketa kadalasan. Ayun, kinukuha pa ni... Ayun, ayun na, ayun na. Kakaagawan na rito.
Marami talaga mga matatapang dito at uh, mahilig uh, makipagdiskusyon, no? Kaya dapat uh, mahaba, maximum tolerance, takbo. Grabe yung halaman dito, oh. Sinakop na yung buong bangketa, oh. Alam niyo, ito naman yung aking uh, take sa mga halaman, no? Wala namang problema kung maghahalaman ka. Pero for as long na for as long na nasa private, nasa property mo, no? O kaya may garden ka, yun, maghalaman ka. Pero kung maghahalaman ka tapos ilalagay mo lang din sa bangketa at mako-compromise yung uh, daanan ng bangketa, eh wag ka na lang maghalaman, no? Pero syempre, ang mga noypi, mahilig sa mga halaman, kaya kahit sa bangketa, doon na lang ilalagay, nakasabit at kung saan-saan pa, sa bintana. Kahit na hindi naman, ah, masarap maghalaman, walang problema sa halaman, no? Basta uh, doon sa garden mo, sa nasasakupan mo. Pero kung mako-compromise yung bangketa, tulad naman nito, grabe naman. Wala nang madaanan talaga, no? Mag-o-overtake ka na talaga sa, sa kalsada. Ayun, eh, harang na harang na eh, oh. Harang na harang na.
Ay na naman, namumukol na naman. Yan yung nakasuntukan ni ano eh. Ni Paul.
May namamato na sa atin dito, no? May tinawag ni Alvin yung pulis. Sinasabi nila may sayad, pero putya, pwedeng dahilan na lang yun eh, no? May namamato sa atin dito, sinasabi ko na eh. Ito yung lugar talaga na may namamato eh. Binato ang ating clearing operation. Ito, may hingi tayo ng, wala tayong smart police na kasama. Ito, mukhang uh, bababain. Buneba na nga ng ating uh, napadaan na pulis. Saludo sa'yo, sir.
Dito, dito, dito.
Wala tayong kasamang smart police. May namamato sa atin ang sinasabi nila may toyo daw o may tama sa pag-uutak. Pero syempre, madali na lang sabihin yon. Pero bakit ka naman mamamato ng uh, clearing team? Napaka-ironic naman.
Alam niyo naman pala may sayad.
Binabato ang ating uh, demolition team. Ang sinasabi, isa may toyo, may tama daw, no? Pero syempre, alibay na lang yun, no? Kung talagang uh, may, ta- may toyo ka, eh bakit naman yung clearing operation pa ang uh, napili mong batuin? Napaka-ironic naman yung pagkakataon na yun. Eh, ito naman, eh, trabaho lang ang ginagawa ng demolition team at bakit may namamato pa? Ito, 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 ito pala. Kala mo, <laughs> hindi ka kukuruan ng demolition. <laughs> Buti na lang, meron tayong kapulisan na rito. Yun, tumakbo. Nangyari doon. <laughs> Ito ang mga eksena. Pagka wala tayong kapulisan o smart police, ewan ko lang kung bakit. O baka meron din, baka nasa unahan pa. Medyo hindi rin kalat, no? Pero hindi natin alam. Pero wala akong napansin na smart police na kasama natin. Buti na lang napadaan si Kuya. Kaya saludo na rin kay Kuya, no? Dahil sa tulong na ginawa sa atin. Kahit papaano. Pagka may police kasi, may police vicinity kasi, medyo mangingilag-ngilag din yung mga ano eh, no? Yung mga masasama ang loob eh.
Tara, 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 tara. Hindi baliw yan, pare. Oo, kunyari lang. Pero hindi baliw yan. Baliw na, ito mo, nakakakilala ng ano. Matapang lang talaga.